Paano nga ba gumawa ng bagong Mobile Legends account gamit ang email address kay Moonton? Let's start. Sa iyong cellphone, i-open ang Play Store. Then, i-search ang Parallel Space. The results, i-click ang Parallel Space. Then, i-click ang Install. Hintayin lang na matapos ang pag-download at install. When done, i-click ang Open. Then, i-click ang Agree and Continue. Next, click Continue. Sa Access Device Location, i-click lang ang While using the app. At i-click lang ang Allow sa lahat ng mga susunod na tanong. Then, click Start. Sa Clone Apps, make sure naka-check ang Mobile Legends app. Pwede mo rin i-uncheck ang ibang mga apps na naka-check. Kapag okay na, i-click lang ang Add to Parallel Space. Sa Permissions, i-click lang ang Accept. Then, i-open na ang Mobile Legends. Sa Create Character, pwede mong palitan ang name. When done, i-click lang ang OK. Sa Select a Hero, i-click lang ang hero na iyong gusto. Then click Confirm para magpatuloy. Kumpletuhin lamang ang tutorial hanggang makaabot ka ng level 3. Kapag naka-level 3 ka na, i-close lang ang Mobile Legends at i-open ulit ito gamit ang Parallel Space. Next, i-click ang iyong profile. Then, sa language, i-click lang ang Cancel. Then click Account. Sunod, i-click ang Tap to Connect sa email. Sa Quick Email Registration, i-type ang email na hindi mo pa nagagamit sa Mobile Legends. Kung wala ka pang Gmail, mag-register ka muna ng account. I-type din ang gustong password at i-confirm ito. Kapag okay na, i-click ang Submit. Sa Create Moonton Account, i-click lang ang Check Email. I-open ang email na ginamit mo sa pag-register kanina. Buksan ang email galing kay Moonton. Then, i-click ang Activate Now. May makikita kang activation successful kapag okay na. Sa Mobile Legends, i-close na ang check email.
I-close din ang Mobile Legends sa Parallel Space. Then, i-open ulit ang Mobile Legends sa Parallel Space. I-click ang iyong profile picture. Then click Account. Makikita na dapat connected na ang iyong email sa Moonton at ganun din sa email. I-close ulit ang Mobile Legends sa Parallel Space. Next, i-uninstall na ang Parallel Space. Sunod, i-open na ang original Mobile Legends app. I-click ang iyong profile picture. Then click Account. Then click Switch Account. Then click Moonton. I-type lang ang email address na ni-register mo kanina. I-type din ang password. Kapag okay na, click Login. Sa note, i-click lang ang OK. Nice! Nakapag-register ka na at nakapagpalit ng account sa Mobile Legends. I-click lang ang OK para magpatuloy. Automatic na magre-reload ang Mobile Legends. Makikita na bagong account na ang nakalagin sa iyong Mobile Legends. I-click ulit ang profile picture. Then, sa language, i-click lang ang cancel. Then click account. At makikita na nakakonect na ang email address mo sa Moonton at email sa Mobile Legends. Salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe to my channel for future updates. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.